Ganito lang po ang ginagawa ko pag ako'y ano, pag walang kuryente, tayo magpa-practice. Practice tayo mag bilyar. Dito tayo sa practice offline. Pag wala tayong wifi. Yan. Tapos pupunta tayo dito sa practice offline uli. Yan. Tapos mamimili tayo kung gusto nyo sa fast and play o play quick fire. Magbabayad tayo ng 25. Entry pass and play. Yan. Kaya po natututong magbilyar sa cellphone. Yan. Yan po. Oh. Solo lang po yan. Solo kayong magano kahit anong tirahin nyo dyan. Kasi solo nga kayo eh. Yan. Kaya lang oras ang ano ninyo dyan. Sa 2 player pala yun. Mali ako dun ah. Yan. 2 player pala yan. Sila magkakalaban yan. Kita mo, wala rin. Ganyan lang po nag-aaral. Yan. Ipagpalagay na may kalaban ako. Yan. Tapos, hindi po ang titirahin yan. Yan. Oh, di ba? Yan. Halimbawa po kalaban ko yan. Pero ako rin po yan. Yan. Papatakan daw po yan eh. Yan. Ito po. Tapos, ay rin siyempre ang titira. Kasi, solo lang naman ang titira eh. Ako lang eh. Ganyan lang po yan. Wala naman akong titira. Laban po sa 5. Hindi po mahirap yung 5 yan. Madali lang yan. Ganyan lang. Ganyan lang ang ano, laro. Yan. Kamo? Ganyan, ganyan oh. Namo, nakukuha pa ng kombinasyon.
Ha? Kumis pa talaga siya. Yan. Yan ah. Para pong pahulog yan, papakantuhin ninyo. Yan. Ganyan lang, oh. Di ba? Sa kanto tumatama. Ay, nakawala. Yan naman. Yan. Sisigida po natin yan. Kita mo? Oh. Ngayon po yan, papa-atrasin yan. Papatrasin yan ng kalaban. Tok! O, di ba? Ganyan po ang ano. Yan, o, di ba? Natalo ako. Ganun lang po yan. Tapos ngayon, tap po niyo yung menu. Yan. Balik ulit kayo sa practice offline. Play quick fire naman ang ano natin, ang gagawin. Yan. Yan po. Yan. Yan po may oras. Ito naman po may oras. Kailangan ibilisan natin ang ano. Baka po pwede tayong palit ng ano. Yan. Palit tayo ng tako. Yan po kahit anong ano ninyo. Tirahin naman. Para kung gusto ninyo ano, mag-practice ng todo, ganito lang. Kahit ano po yan gusto niyo tirahin diyan. Basta magbabayad kayo ng ano. Yan nga po ang practice eh. Pinakang ano niya. Para tayo ay matuto dito sa larong ito. Alam mo, wala. Lakas tira lang po yun. Laki asa. Yan. Huh? Yun po yung may time eh. Pag may time po, maano yan. Tag dun.